Hello guys! Good morning! Happy Monday sa lahat! Salamat Lord sa buong araw na protection mo sa amin. Samahan niyo kami ni Princess, magkain tayo. Prepare naman kami papuntang school. Sabayan ko na lang si Princess ngayong araw sa eskwelahan niya kasi pagkatapos sa school maghahanap ako ng grasya. Gusto ko na makatulong ako kay Papa Jun. Sobrang hina kasi ng pamasada dito sa Agusan del Sur. Pero praise God pa rin dahil sa lakas na ibinigay niya sa atin ay sapat na para magpasalamat tayo sa Panginoon araw-araw. Dahil ang pinakaimportante sa lahat ay nakakahinga pa tayo at may kinakain, kaya magpasalamat tayo sa Panginoon araw-araw. Laban lang talaga sa buhay. Balang araw, ibibless din tayo ni Lord. Kaya natin ito, anumang pagsubok sa buhay na ating nararanasan ngayon. Naniniwala ako na hindi tayo pababayaan ni Lord. Kaya patuloy lang tayo sa ating mga pangarap sa buhay. Mag-post lang araw-araw, wag lang panghinaan ng loob. Kaya may tamang panahon para sa atin, kaya maghintay lang tayo. At ito, malapit na pala matapos ang ginagawa ko sa buhok ni Princess. Ito ay sinintipid ko lang muna para hindi siya mainitan sa school nila kasi nga nagareklamo na super init daw sa school nila. At ito, habang naghintay kay Papa John ay maglaro daw muna siya. Yan, tapos na siyang nakaayos, naka-hairband lang siya at naka-uniform kasi Monday nga ngayon may flag ceremony sila. At dito na kami sa loob ng room nila ni Princess. Ito pala yung mga kaibigan niya, yung katapad niya sa table, mga classmate niya. Hindi pa dumating si teacher nila, kaya hindi pa ako umalis, kaya nakapag-video ako sa kanila, mga classmate niya, at si Papa Jun ay naghihintay pa sa akin sa labas. Mga maya-maya pa ay mag-alis na ako.
Siman? Lalaki man ang siman. Doktor mo ha? Dentist si Princess. Si Sophia.
Pagkatapos ng eskwela, sa umaga, pagkahapon ay pina-absent namin si Princess kasi nga pina-check up namin sa ospital, sa emergency kasi nga ang kanyang sipon ay matagal gumaling at nagkasugat-sugat pa talaga yung kanyang ilong. At ito, papunta na kami sa ospital. Tingnan nyo ang bata, okay ang kanyang mood kasi nga nagharap-harap pa talaga sa kamera kasi nga minsan wala sa mood ay ayaw talaga magpa-video. Ay naku na bata ito. Kaya oh, tingnan nyo, masaya pa siya.
At dito na kami sa loob ng O P D, naghihintay na kami tawagin ang pangalan ni Princess. Ika number fifty-two kami, pero kunti na lang ang tao, kaya madali lang siguro kami matapos dito. At ito, tapos na kami nakuhaan ng information about kay Princess, kaya naghihintay na lang kami na tawagin ni Doktor. Pagkatapos namin dito ay sinundo na agad kami ni Papa John at dumaan kami sa nagpabinta ng fishball para magmerienda. Kaya kain na tayo. Thank you Lord sa merienda. Masarap pa talaga yung fishball nila kasi mainit-init pa at mahanghang yung sauce nila. Kaya dito na lang for today's video. Maraming salamat sa panunood nyo. God bless!